Magluluto tayo mga kabiyahero ng pinapaitan. Bali, kalabaw yung ginawa nating pinapaitan. Hiniwa-hiwa na nga natin yung ating karni ng maninipis. Tapos uh, igigisa natin siya mga kabiyahero. Tapos ikiwar-kiwar na nga natin ito para magisa ng maigi. Patakan din natin ito ng konting patis. Ayan. Sa tayo ikabil jay, papait na or puspos nga kunada. Dagdagan din natin mamaya ng konting sabaw. Tapos lagyan na rin natin ng pampalasa mga kabiyahero. Tapos ikiwar-kiwar tayo man basitan. Tapos agikabil tayo ti asin. Ayan. So pwede na natin tikman mga kabiyahero. Ang sarap nito mga kabiyahero. Tara guys, kain tayo. Okay na.